Ito ang oh, lakas oh, dyan oh. Diretso sa bahay ng kapatid ko. Ah, so ito, ito yung malakas na agos, oh. Malakas talaga siya, oh. Hmm? Tuloy-tuloy pa rin kahit wala na ulan. So ito, titignan kung saan nanggagaling itong volume ng tubig na to talaga. Lakas. Kanina, lakas dito eh. Huh? Para sa sapa. No? Ito, ito yung nakita ko. Pinag aanuhan ng tubig. Ayan, oh. Lakas. Eh, saan to galing? Ah, putang ina. Ayan, oh. Ito yung daanan ng bahay ng aking pinsan. So, dito nga. Ah, andito yung lahat ng tubig. Huh? Ang lakas, ah. Ay, talagang dito galing. Lahat ng tubig, oh. At siya, lakas. Huh.